Hindi mo ma-expire man sa mong birthday unta. Yung gituyo ni sa birthday expire panahon duman imo nga.
So, nalimtan naman noon.
Sa LTO ni 35 man ang expire. Ano pa imong i-renew na lang.
Lagi. Walang ya, nahuli pa. Alam ko hindi talaga ako mahuhuli eh. Kasi alam ko meron akong papel. Okay ako sa rehistro. Yun nga lang, paso pala yung aking lisensya. Expired na ng birthday ko, August 30. Tinikitan ako ni sir pero ang sabi niya, 7 days, pwede ko pang asikasuhin yung aking lisensya. In 7 days, meron ng ticket. 3.5 na, driving without license. So, ayun, mabait naman si sir. So, baka Tuesday, ma-renew ko yung aking lisensya. Tapos, babalik ako sa kanya para ma-void yung aking ticket. Ayos din, no? Shout out po, sir, officer. <laughs> Dapat iikot pa kami doon eh. Sa kabila, doon sa may punta, doon kami dadaan. Eh wala, na diretso na ako eh. Kasi pwedeng umikot sa may punta, may daanan dyan sa may punta, pakanan. Yun nga lang, medyo malayo-layo. Eh, ayun. Mas maganda na rin nalaman ko na expired na pala yung lisensya ko. Nakiusap pa ako na, sir, wag mo na akong tikitan kasi nga parehas naman po tayo sa government. Tapos tinanong niya ako kung anong department ako. Sabi ko sa DepEd. Tapos yun, sabi niya, sir, ayaw kabalaka or huwag kang mag-alala kasi etong ticket na to, good for 7 days. So kapag hindi mo na ayos yung lisensya mo, hindi mo na pa-renew, tsaka pa i-effect itong ticket na to. So yun lang mga boss. Sana ayusin natin yung ating mga files katulad ko. Ako hindi ko na-monitor na ako pala ay expired na. So be mindful sa inyong mga lisensya. So yun lang mga bossing. Again, this is God. Ingat po tayo lahat. Sana meron po kayo natutunan sa experience ko. <laughs> Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye. Peace yo.